Problemado po ang ating caller na si alias Paolo. Ayan, paano ba naman kasi mga kapatid, si Paolo raw pinili pa rin na maging lihim na kabit kahit na may ka-long-term relationship na siyang itago na lamang natin sa pangalang Mariel. Naniniwala po kasi itong si Paolo na eventually maghihiwalay din daw yung karelasyon ah, o sila nung ah, karelasyon ni Mariel. Ayan, ang kaso si Paolo, problemado na, eh, paano ba naman hindi na raw siya kinikibo nung taong ah, kinabitan niya. Ayan, pakiramdam tuloy ng ah, ah, caller natin, eh, tinatabangan na raw si Mariel sa setup na meron sila. Ha? Kaya naman kausapin na natin, Paolo, magandang ah, araw sa'yo.
Hello po, magandang araw po.
Mm, tama ba yung ah, pagkakadescribe ko? Ikaw ay masakit man ha, I'm sorry. Pero ah, masakit man pero ikaw ay kumabit kay Mariel.
Opo, pinili ko po yun.
Pinili mong kumabit kay Mariel, si Mariel ba ay kasal doon sa kanyang karelasyon o ah, boyfriend niya lang yun?
Boyfriend niya lang po yun.
Okay, kaya asadong-asado ka naman, siopaw asado ka na maghihiwalay sila, ganyan.
Opo, kaya binola-bola ko rin po talaga yung sarili ko.
Mm, sige, sino ba ang nag-offer na ligawan siya? Siya ba ay ah, dati mo ng ah, jowa? Papaano ba nangyari?
Ang nangyari po kasi, nasa ano po ako noon, L U. Nagsama-sama po kami ng kaibigan ko, nagkayayaan po. Tapos nagparty po kami dun sa may float ng Jetsam. Tapos yun po, dun po kami nagkakilala habang nandun po sa may party.
Mhm. Okay.
Tapos dun po, dun na po kami nagkaroon ng parang connection.
Mhm. Ayan. And then, ito bang ah, relasyon na meron kayo ni ah, Mariel, gaano nakalalim ito? Do you have, ah, ito na, straight to the point na, do you have a sexual relationship with ah, Mariel?
Opo, may mga nangyari na rin po talaga.
Mhm. So, hindi talaga siya honest doon sa ah, legal na, well, hindi naman na legal, ano, doon sa una niyang ah, relationship talaga. Okay, bakit bakit daw niya nagagawa yon?
Opo, pero naging honest naman po siya sa akin.
Mm, bakit niya raw nagagawa yon?
Ah, siguro po, hindi ko na rin po natanong. Eh, ang mahalaga lang naman po sa akin is, ano po, nararamdaman ko yung pagmamahal niya.
Pagmamahal. Ah, okay. Pagmamahal ng patago.
Opo.
O- Okay, kasya ka na ron, ah, Paolo. Gaano na katagal nangyayari ito?
Ah, nagsimula po nung July.
Mm, uy, matagal-tagal na rin, ha? Tapos, anong, ah, meron ba kayong term of endearment? Kayo ba ay, ah, anong description sa, ano ninyo, no? Sa relationship na meron kayo? Mag-boyfriend, mag-girlfriend daw ba kayo o papaano?
Wala po. Ah, inamin niya naman po sa akin na yun nga po, may jowa po siya.
Mm.
And syempre, yun nga, nasabi mo na rin Kuya Poy na kasado nga ako. Since wala pa namang singsing, wala pa namang kahit ano.
Okay. Oh. So, technically, kayo ay FUBU, fun buddy.
Tama?
Medyo pwede na pang ganun, opo.
Mm, kumbaga dun lang kayo, ah, masaya. Nakakapag-date ba kayo, ah, na romantic date?
Eh, hindi po.
Hmm, hindi 'no?
Sa, eh, eh, iwas po talaga eh.
Yung mga pagkikita niyo nau yung mga pagkikita niyo, so nauuwi sa isang pribadong kwarto.
Opo, iwas po talaga eh.
Tama? Mm, iwas dahil nagtatago kayo pero gusto niyong, ah, nandun kayo sa o ano na ngayon ang, ah, plano mo? Feeling mo ay, ah, natatabangan o tinatabangan na itong si, ah, Mariel, bakit ano nangyari? Hindi ka na ba niya nire-replyan, hindi ka niya na niyayaya?
Yun nga po, nagchat-chat po ako sa kanya, tumatawag po, pero parang nawala na rin ng interest talaga.
Kailan pa nagsimula yun?
Yung pantatabang po na mga ngayong February lang po.
Hmm. Mhm. Kaya hindi kaya busy lang siya, wala man lang explanation?
Medyo tumatabang na rin po talaga simula nung January eh, pero ngayon po parang nawawala na rin talaga.
Hmm. Oh, kumusta siya, ah, simula nung huli kayo nagkita? When was the last time, ah, you two met?
Ah, last month po. Pero yung after po namin magkita, doon na nga po tumabang.
Hmm, kumusta yung actuations niya noon? Sweet pa rin ba siya katulad nung, ah, July, ganyan o parang parang may iba, parang awkward, parang ganyan? Parang aloof ba siya, ganyan, parang lumalayo sa'yo?
Ah, hindi naman po. Norm- parang normal-normal pa rin naman po kung paano kami magkita noon.
Hmm.
Pero after po ng huli namin pagkikita, medyo doon na po nawalan eh. Hindi ko po alam kung may nangyari.
Hmm, i
Hindi ko po sigurado.
Oo. Wala man lang, ah, explanation?
Wala po eh.
O hindi
As in, sinasabi niya lang, busy siya, ganyan. Yun lang po yung sinasabi niya. Pero,
Ah, nagre-reply naman? Nagre-reply?
opo, pero hindi tulad ng dati, tutok talaga.
Mm, kumbaga ngayon isang tanong, isang sagot, minsan ang sagot pa okey o kaya no prob, ganyan baka Busy ako, lagi na lang busy.
Busy ako, ganun po.
Ah, tutulog ka na? Oo, busy ako, eh, managinip, 'yan yung mga ganyan. Okey, parang tinatabangan na. So anong plano mo na ngayon, Paolo? Itutuloy mo pa ba 'yang, ah, kahibangan na 'yan? Dahil, ah, unang-una pa lang alam mo na ikaw ay, ah, extra lamang, 'di ba, doon sa relationship na pinasok mo. Alam mong masakit nga ano, kabit ka. Anong inaasahan mo pa sa relationship na ganyan?
Eh, syempre, umaasa po ako na maging kami. Pero, the fact na eh, medyo nakakaramdam ako ng paglayo niya, yung nga gusto ko tanong, itanong sana Kuya Poy, ano po ba dapat kong gawin?
Hmm. Alam mo ang, ah, dapat mong gawin unang-una, ah, dahil ikaw ay capable na magmahal, willing kang maging kabit, ah, alam mo, ah, there's something good ano dun sa ganoong, ah, klase dahil feeling mo mahal mo yung, ah, tao, okey? Na at ipaglalaban mo kahit pa nga magmukha kang, ah, less, ah, doon sa totoong karelasyon. Pero unang-una, ang ang pinakauna talaga ay respetuhin mo yung relationship na meron siya.
Narinig mo yun, Paolo?
Opo.
Unang-una, respetuhin mo yung relationship na meron siya doon sa boyfriend niya. And that's the time na doon mag-uumpisa, 'di ba, na marirealize mo who uh, you really deserve na makapartner din. Pwedeng siya nga, ayan, pero pagkat natapos yung relationship nila, at alam mo ba na masama yung naghahangad na matapos ang isang relationship para mag-benefit ka? 'Di ba? Sige, sa'yo man. Sa'yo man mangyari yan, Paolo, ilagay mo yung uh, sarili mo doon sa lugar ng boyfriend niya ngayon. 'Di ba may isang tao na nag naabangers lang, 'di ba? Maghihiwalay rin kayo, maghihiwalay kayo. 'Di ba parang ang pangit nung uh, vibe na ibinibigay mo? 'Di ba? Na, na nakaabang ka na eh doon sa ano at naghahangad ka ng hindi maganda sa kapwa mo. And that's unfair. 'Di ba? Hindi magandang uh, mindset 'yan, Paolo, okay? Oh, kaya uh, simulan mo ron.
Opo.
Subukin mo munang respetuhin yung uh, relasyon na meron siya doon sa boyfriend niya. Kasi ikaw ay uh, kasabwat diyan sa kalokohang ginagawa ng uh, uh, itong tinago na rin natin sa pangalang Mariel. O, pero wag mo nang uh, ano yan, ipagpatuloy yan sa ngayon, ha?
Opo, Kuya Boy.
Okay, dahil sa tinatabangan na siya, baka nakukonsensya niya. Salamat naman, ikaw rin. O, mag-isip-isip ka, makonsensya ka na rin. O, kung hindi pa. Okay?